Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. May galak tayong sumalok sa batis ng manunubos. Ngayon ay ating pinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang puso ni Jesus na naghahayag ng pag-ibig na sa atin ay tumubos. Isang pusong sa pagmamahal ay lipos, kamahal-mahalang kalooban na kinakatawan ang damdamin ng Diyos. Ngunit itong puso ni Kristo na ating pinag-uusapan, larawan nito ay batbat ng dalamhati at sugatan. Dumudugong sa loobin dahil sa paggiliw sa atin, sapagkat siya ay nagnanasa na tayo ay makapiling. Mas makirot daw ang pusong sugatan, lalo pangat sugat ay likha ng minamahal o matalik na kaibigan. Pagdurugoy pinapakita sa luhang tumutulo. Masasakit na pagkabigo nagmula sa iniibig na kapwa-tao. Ito ang puso ni Jesus na sugatan, narungisan sa pagmamahal sa sangkatauhan. Doon sa krus, kalooban niya ay tinarakan ng matulis na sibat sumugat sa kanyang tagiliran. At nahayag laki ng pag-ibig ng Panginoon sa kanyang mga nilalang. Ngunit ang sugat ay hindi sa kawal ng galing. Ito ay sanhi ng ating mga kasalanang nanakit sa poong butihin. Ngunit nang mabuksan, damdamin ng kabanalan, inialay niya ay dugo ng kapatawaran at tubig ng kaligtasan. Kaya ang himig na atin ngayong isinasatinig mula kay Isaías, propetang nagsalita sa daigdig. Kanyang sinabi na sa may likha lahat ay manalig. Sa batis ng kanyang kaligtasang alay, tayo raw ay sumalok ng tubig. Sa piling natin ay ang banal ng Israel, tapat sa pagliyag, pinalalakas mga kaloobang naduduwag. Mga nilalang na bilanggo ng kalungkutan, ngayoy inaanyayahan na ang Diyos ay awitan.
Tubig ng pagmamahal mula sa Diyos na banal, nais tayong panariwain, nais tayong paghilumin. Si Jesus ang tubig ng buhay, sa atin ngayoy ibinibigay. Agos ng pagliligtas upang mga natutuyong kaluluwa sa panganib ay mailabas. Mula sa bukal ng puso niyang banal, pinadadaloy ang pagmamahal upang madiligan ang mga pusong tigang, upang hugasan maruruming kalooban. Kaya naman itong kapistahan tayo ay inaanyayahan na maunawaan na lahat tayo ay may puwang. Sa puso ni Kristo mayroon tayong tahanan. Maaaring magkubli sa kanyang banal na kalooban. Mga kabiguan at dalamhating ating nararanasan, sa mga sugat ng kanyang damdamin, tayo ay hahandugan ng kagalingan. Kaya kung mayroon mang nag-iisip na sa kanya ay walang umiibig, walang nakakaunawa, at sa sarili ay naaawa. Kawalan ng mapagtitiwalaang kapwa, dala ay mugtong mga mata dahil sa pagluha. Ang taong ito ngayon ay tinatawagan. Tignan ang kaibuturan ng puso ng Panginoong sugatan. Maaaring mabigla, maaari ring matuwa, sapagkat iyong pangalan sa puso ni Jesus ay nailagda. Ang sugat niya ay sugat ng pag-ibig, nag-aalab upang tayo ay mahalin at sa langit ay kanyang ihatid. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.